Nagpasalamat guys. Di ako sa Senior Santo Niño de Cebu. Ang akong patron nga si Senior Santo Niño. <laughs> Daghang salamat, O Santo Niño. Way sukod sa gugma mo. Ikaw ang hari, akong Diyos, ang akong kinabuhi. Santo Niño, salamat Jesus. Gunad sa una, sa college pa ko, hantod karon. Daghang salamat, Lord, Mama Mary, Senior Santo Niño, nga nia jud ko napadpad dinhing dapita. Ang akong gusto unta kay Manila, dili jud ko para didto. Daghang salamat. Di ako diri Santo Niño, guys. Na sila'y talong. Na sila'y talong, tanom sa Santo Niño. Gikan ko sa M C, hapit na lang ko diri sa Senior. Salamat. Nabuhi pa ta. Kamunggay nila. Ug ang pare gusto mo kaog kamunggay, ah, mangipo ra gyud. Presko pa.